Tuwing ikalabing apat ng Pebrero ay ipinagdiriwang natin ang Araw ng Mga Puso. Kadalasan ay ipinagdiriwang ito ng dalawang nag-iibigan. Hindi alam ng karamihan na ang Valentine's ay hindi lamang araw ng mga puso. Ito rin ay araw ng pagiging martir ng isang maalamat na santo ng simbahang Katoliko, si Saint Valentine. Si Saint Valentine ay pinanganak noong two twenty-six A D. Siya ay isang pare ng simbahang Katoliko na lumaban sa pamumuno ng dating emperor ng Roma na si Claudius Gothicus o mas kilalang Claudius the Cruel. Alam ni Claudius na ang kanyang mga sundalo ay napilitan lang sa paglilingkod sa kanya dahil sa sobrang pagmamahal nila sa kanilang asawa at pamilya. Kaya ipinag-utos niya na ipagbawal ang kasal sa Roma upang mapasakanya ang atensyon ng mga sundalo. Nagbalak si Saint Valentine na lumaban tungkol dito. Nalaman ni Claudius ang plano ni Saint Valentine at ipinag-utos na ikulong ito. Si Saint Valentine ay inaresto at kinaladkad sa tagapangasiwa ng Roma. Dahil nalaman ni Claudius ang plano ni Saint Valentine, inutos niya na hatulan siya na bugbugin hanggang sa mamatay at pugutin ang kanyang ulo sa araw ng Pebrero two hundred seventy A D. Habang nasa kulungan si Saint Valentine, nag-abot siya ng isang letra sa anak ng tagapangasiwa ng kulungan. Nakalagay sa sulat ay ang pangungusap mula sa inyong Valentine. Dahil sa kabayanihan at pananampalataya ni Valentine ay ginawa siyang santo ni Pope Gelasius the First noong four ninety-six A D. Siya ay santo ng pag-ibig, mga kabataan at maligayang pag-aasawa. Maraming kontrobersiya sa totoong anyo ni Saint Valentine dahil hindi masyadong tukoy ang kanyang istorya. Kung kaya't noong nineteen sixty-nine ay tinanggal siya sa pangunahing kalendaryo ng Roman Katoliko. Ngunit iniwan ang pagdiriwang ng liturhiya niya sa pangkaraniwang kalendaryo. Gaya ni Saint Valentine, naway mapuspos po tayo ng pagmamahal sa kapwa at sa Diyos. Tayo ay magsakripisyo sa mga utos at paninindigan natin ang mga pangako natin sa Kanya. Have a great journey!